Ayun o, napakalakas ng hangin. Yan, pahirapan talaga pag mataas yung kakawitin. Oh. Ayun o. Kinakapakapa na lang para hindi matumba. Habagat kasi mga kagala kaya sobrang lakas ng hangin. Ayun o, hanggang doon pa kami sa dulong yun. Paikot pa. Diyan pa lang yung nakakawit namin eh. Hanggang doon. Eh dito papunta. Baka bukas na yan o mamayang hapon na yan. Napakataas na kasi eh. Kaya talagang pasiguro kung magkawit baka matumba. Ayun o. Ayun, wala nang hangin. So yun, ah, good morning mga kagala, no. Ayan, andito tayo ngayon sa Kapatagan, no. Ayan. Pupunta tayo dun sa ah, pagkakawitan namin ng nyog. Ayan. Yung kasama ko, inauna na. Pinuntahan yung magkakawit. Kaya ako, ito, naglalakad pa rin papunta sa uh, kuprahan. Ayan, mga alas otso na mga kagala. Ayan. Medyo masakit na sa ah, balat yung init. Kaya yan, oh. Dito sa Kapatagan, sobrang init, oh. Malapit na tayo mga kagala. Ayan, konting lakad-lakad pa. Eh, mararating natin yung umahan. So yun, update ko kayo mamaya kapag uh, andun na ako. Tara, let's go! So ayan mga kagala, ayan, matapos ang halos tatlong minuto na lakaran. Ayan, malapit tayo dito sa may umahan. Ayan, konting uh, baba pa. Andyan na tayo sa may umahan. Ayan oh. Napaka liblib na ng daanan na to mga kagala. Halatang wala nang dumadaan dito. Ayan, napaka liblib na. Ayan mga kagala, ito yung umahan, oh. Narating na natin. Ayun oh. Tingnan nyo naman kung gaano ka ah, tataas na yung mga damo dito. Dati, dati akong ah, dumadaan dito mga kagala, eh hindi ka ganito yung itsura. Ayan, diyan ko nilalagay yung kalabaw. Diyan may punong malaki na yan, oh. Ngayon, tingnan nyo. Ayan. Hanapin lang natin yung ah, nagkakawit. Baka nagsimula na sila. Ayan oh, may pinutol na puno.
Yan din mga kagala sa unahan, dyan kayo mag ah, kakawit. Hanggang dito, dyan. Sa likod ng mga puno na yan. Ayan, may mga nakaimbak na mga kagala, oh. May mga nakaimbak ng nyug. Tapos yan, may mga hulog pa. Ayan, dito na ako mga kagala sa... Ayan, kung napapansin yung mga kagala, yan, oh. Ayan, oh, sa likod ko. Ayan. Yan yung kakawitan namin papunta dun sa dulo. Ayan. Asa na kayong kasama ko mga kagala? Tingnan natin dito sa may kuprahan. Ayan. Ayan, ito yung ulam ko mga kagala, oh. Ayan. Siyempre, ah, yung pang-ulam natin, ulam ng mga taga-probinsya, paborito, sardinas, yun. Asan kaya sila? Ayun mga kagala, dito na tayo sa kuprahan. Ayun, oh, may mga kinawit ng nyog. Ayun, sino kayang kumawit niyan? Ayun pa, meron pang mga nakatambak. Ang dami, oh. Ito. Ang dami mga nakatambak, oh. Ayun yung mga nagkakawit ito. Baka sila na yun. Ayun, nagkakawit ako yung mga kagala. Ayun, oh.
Ito, sa balyo. Napakataas, no? Ayun, oh, napakalakas ng hangin. Yan, pahirapan talaga pag mataas yung kakawitin, no? Ayun, oh. Kinakapakapa na lang para hindi matumba. Habagat kasi mga kagala, kaya sobrang lakas ng hangin. Ayun, oh, hanggang doon pa kami sa dulong yun. Paikot pa. Diyan pa lang yung nakakawit namin eh. Hanggang doon. Eh dito papunta. Baka bukas na yan o mamayang hapon na yan. Napakataas na kasi eh. Kaya talagang pasiguro kung magkawit. Baka matumba. Ayun, oh. Ayun, wala nang hangin. Pag walang hangin, ayun, talagang binibilisan para bago pa naman lumakas yung hangin, matapos na yung kukuning mga nyug sa taas. Yun, halos uh, anim na sumpay o dugtong yung nagamit sa katawan ng nyug na to. Ayan o, humahangin na naman. Ayan, kaya nga. Pag humangin, stop muna. Ayan o, another mataas na naman mga kagala. Isang mataas na naman yung kakawitin niya. Ayan o, tingnan ng hangin o, napakalakas. Ayan o, oh. Ayan o, lumuluntay.
Pahirapan talaga pag ito. You know, bata. Habagat siya, habagat. Yun mga kagala, ayan, uh, pahinga na. Yan, punta na kami dun sa Limaw para magluto ng may ulam mamaya. Ako meron na, yung kasama ko wala pa, kaya magluluto pa sila. Yan, kunin ko lang dito yung baon ko na tinago. Ayan, dito ko sinabit mga kagala. Oh. Ayan. Yan, punta na tayo dun sa Limaw. Let's go! Ayan, punta tayo dun. Yung kasama ko dun dumaan sa kabila. Ayan, ito sana mga kagala, oh, sa amin pa tong parting to. Ayan. Kaya lang, hinati kasi yung kabila ito, nakasanla. Hindi pa natutubos. Kaya yung kinukupra namin ay maliit lang. So yun, kung hanggang dito nanonood ko pa mga kagala, ayan, like and share naman po mga kagala. Ayan, pasubscribe na din po at pakipindot na din po yung uh, notification bell para uh, palagi po kayong updated sa mga bago kong video na ilalabas. So yun, uh, good day, mag-ingat po tayong lahat. Bye bye!